Naku, yung mga driver na napakainit palagi ng ulo sa kalsada o pikon sa pagmamaneho. Alam nyo bang pwede silang makulong at magmulta ang kaparusahan sa NBI? Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Driver na mainitin ang ulo sa kalsada? Nako! Bawal ito! Matagal ng problema sa Pilipinas ang bumper to bumper ng mga sasakyan o sobrang traffic sa kalsada na talaga namang palala ng palala, kaya naman marami ang umiinit ang ulo sa biyahe na nagiging sanhi ng road rage. Paano kung dahil sa inis ng driver ng sasakyan sa likod mo, bigla ka na lang binangga nito? Ayon sa Republic Act No. 4136 o ang Reckless Driving Law, mahigpit na ipinagbabawal ng batas at may karampatang parusa ang mabilis na pagpapaandar ng sasakyan, pag-overtake ng biglaan, pagsuway sa batas trapiko o ang bara-barang pagmamaneho na maaaring maging sanhi ng aksidente o peligro sa kalsada. Base sa Single Ticketing System ng Metro Manila Traffic Code of 2023, ang sinumang lumabag ay pagmumultahin ng 1,000 piso para sa first offense, multang 1,000 at seminar naman sa second offense, at 2,000 piso at seminar para sa third offense. Maaari ka rin maghain ng civil case para sa damage to property. Kaya naman paalala, magdoble ingat at magbaon ng mahabang pasensya sa kalsada. Baka sa halip na mapaaga ka sa opisina, mas malate ka pa dahil sa aberya. Huwag pairalin ang init ng ulo para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito!"